Ilang taon na si Nanay Nora?
Diecinueve lang ako.
nineteen. Ah, bata pa.
Kasila ako eh.
Kastila ka. Ano apelyido mo, Nay?
Ako?
Mm.
Manuel Quezon.
Manuel Quezon? Hindi yata eh.
Nora ako.
Nora pangalan mo eh.
O, Nora ba? Nora Aunor.
Oh, apelyido.
Silahis ka ba?
Ha?
Silahis?
Silahis? Saan kaya to papunta si nanay, mga kababayan, no? Ayan. Kausapin natin, mga kababayan, no? Dadala pa yung isang pagkain dyan, bro. Uh, nalilipasan ng gutom si nanay, mga kababayan. Samahan niyo ako, boys.
Parang nilalamig si nanay.
Nilalamig na. Kausapin ko lang. Nay! Taga saan ka po?
Ha?
Taga saan ka po?
Ako?
Opo.
Diyan, sa may tabako, pabrika.
Sa?
Pabrika ng merienda, gumagawa palit, abi.
Oh. Oh. Kumain ka na, Nay? Kumain ka na?
Hindi kape lang kami iinom ako eh.
Inom ka lang ng kape. Ito, pagkain. Gusto mo?
Ano yan?
Chicken, tsaka rice. O, kain ka.
Isa mo, isa niyo po.
Ha? Hindi, hindi ko paninda. Binibigay ko po talaga. Ano pangalan mo, Nay?
Ano? Ako, Nora.
Nanay Nora. Saan province mo?
Lubong aso ako eh, probinsya yun ako.
Saan?
Pampanga palit.
Pampanga palit ka? Hmm. Ilang taon na si Nanay Nora?
Diecinueve lang ako.
nineteen. Ah, bata pa. Ba't ka nandito?
Ako? Eh, ngayon ako lumabas eh. Ano ko, belo ko trabaho. Belo, oh.
Belo? Vicky Belo?
Belo, aba, nag-aalaga ng mga kalo nung araw.
Nag-aalaga ng mga kano?
Oo, mga baby. Inuntahan ko sa akin eh. Yan, aba.
Hmm. Asan na yung mga anak mo ngayon?
Ha?
Anak mo?
Pinsan ko.
Ha?
Napinsan ko.
Saan yung pinsan mo?
Malayo rito eh. Meron nga lang pinsan dyan.
Nakita ko kasi ang lungkot mo, giniginaw ka.
Ayun ba? Giniginaw nga ako eh.
Ha?
Giniginaw ako.
Bakit?
Ha?
Bakit kasi nandito ka? Ano hinihintay mo rito?
Wala, lumalabas. Tingnan lang ako. Napano na ako eh.
Ha?
Kung napano, tinitingnan ako yung nagdadala sa akin. Parang teacher, kaibigan.
Oh, may kapatid ka ba?
Pero, kasila ako eh.
Sino? Kastila ka.
Kapatid ko yung mga oni.
Ano pangalan ng kapatid mo, Nay?
Ha?
Ano pangalan ng kapatid mo?
Rosemary.
Rosemary.
Rosemary. Aba ito, Rosemary Asistencia.
Ano apelyido mo, Nay?
Ako?
Mm.
Manuel Quezon.
Manuel?
Oo, Manuel Quezon.
Manuel Quezon? Hindi yata eh.
Oo. Eh, di lang trabaho ko eh. Doktora ako.
Nora pangalan mo eh.
O, Nora ba? Nora Aunor.
Oh, apelyido.
<laughs> Ano ay?
Kanina Manuel Quezon.
Oo, apelyido ko, lahi ko ron, mga Midowan.
Aba, apelyido mo Quezon, Nora Quezon.
Oo.
Hindi, hindi Honor.
Ayun na yun, lahi ko.
Lahi mo.
Oo, sa may labo.
Parang ang gulo kong kausap na yan.
Ay, nakwenta na nga.
Nakwenta na.
Oo.
Saan ang bahay mo, Nay?
Ha?
Saan ang bahay?
Ay, trabaho ko eh.
Nay, nahanap ka ng magaw- magulang mo eh.
Hindi ako hinahanap, nandito lang siya.
Saan?
Diyan, ba, may, may pinupunta.
Kumain ka na ba? Kain ka.
Oo.
Kainin mo yan, ha?
Oo.
May pera ka ba? O, sige, kain ka. Kasi nagutom ka, alam ko eh. Kainin mo muna. Gusto mo tubig?
Ha?
Tubig.
Hindi, Pepsi Cola.
Ah, Pepsi Cola. O, sige, kainin mo muna. Pag nakakain mo yan, bibigyan kita ng Pepsi Cola. Ayan, pakainin natin si Nanay Nora Aunor. Hmm. Idol mo ba si Nora Aunor?
Ha?
Idol mo ba yung si Nora Aunor?
Hindi, pinsan ko yun eh.
Ah, pinsan mo si Nora Aunor?
Bad boy, oh.
Paano mo siya naging pinsan?
Patugo dito.
Ah, kadugo. Oo nga naman, pag pinsan ka, dugo, siyempre.
Yung, oh, yung artista.
Ang galing! Ang galing!
Ay, eh.
Parang ang gulo kong kausap, ano, Nay?
Hindi naman, na nahihirapan ako sa lamo.
Hindi, ako ba? Mahirap ba ang kausap?
Hindi naman.
Hindi naman. O, sige, kain ka na, Nay. Para bigyan kita Pepsi Cola.
Silahis ka ba?
Ha?
Silahis?
Silahis? Hindi.
Ay, sino ka?
Ako si Frankie.
Ay, Frank.
Mm-mm. O, ito, Pepsi Cola.
Ay, pakibukas na lang.
Ayan, o, Pepsi. Ah, bubuksan ko. Talaga na. Pag magbigay ka kasi risky, buksan mo na.
Hindi nga, baka magbobola na yata ako.
Ay, hindi po. Ayan, bukas na eh.
Di ba makikisama na sa kapwa?
Ha?
Makikisama ka lang. Kahit wala ka pang pera, di ba?
Hindi, Nay. May pera ako. Sige lang pag...
Hindi ako!
Ay, ikaw, wala kang pera, oh.
Oo.
O, kain ka. Pag naubos mo yan, bigyan kita Pepsi Cola.
<laughs>
Ay, may Pepsi Cola na. Bigyan kita pera. Tanggalin na, tanggalin mo yung ano, balot ng kanin. Ayan, tanggalin natin para hindi ka ano. Ayan, busin mo yan, ha. Yun. Sarap. Si Rob, hindi pa yata kumain. Isabay na natin si Rob. Bro, pakainin ko lang si nanay, ha. Okay lang? Saglit lang.
Galit yata sa ang pagkain ko.
Pa?
Galit sa akin.
Bakit? Hindi, kain ka lang. Hindi magagalit sa'yo ang pagkain.
Kaya ano ko siya sa laking tao. At pinatay akong dito.
Hmm. Buksan natin na iyan. Oh. Ay nga, tissue dyan, Rob. May tissue dyan sa mga ano natin. Kanina umaga na, anong ulam mo?
Ha?
Ano inulam mo kanina umaga?
Hotdog sa kanin. Ay, hotdog sa uh, itlog.
Sino nagbigay sa'yo pagkain? Hotdog tsaka itlog.
Lilinis ako yan.
May asawa ka ba, Nay?
Patay na.
Patay na asawa mo? Ano pangalan asawa mo?
Hindi, ano ko lang siya, yen ko lang siya. Parang iniibig lang ba?
Ay, iniibig lang.
Singay kami pareho.
Okay. May anak kayo?
Ha?
May anak?
Mamatay na lang ako sa mentalya.
Namatay na.
Nahulog, nahulog ako sa tarita ko na.
Santa Rita ka? Olongapo?
Ha?
Saan yung Santa Rita?
Olongapo, sa may inasamba kita dun.
Sinasamba kita? Kanina yung nakausap ko, tiga Olongapo rin eh.
Pinsan ko yung mabataan.
Ikaw, taga Olongapo rin? Gusto mo pa kanin, Nay? Kuha pa kanin? Pahingi pa kanin. Isang kanin, please! Mga kababayan, dami namin dalang pagkain. Lahat ng kailangan ninyo, meron dito sa van. May waiter kami dyan. Ay, waitress, si Kuya Rob. Anay, ilagay ko na ha. O, isa pa. Ubusin mo yan.
Malala ko ba ang tao?
Ay, hindi po, Nay.
Hindi, nahapo ko sa kausap makisama. Ma ma makisama.
Opo, kailangan marunong tayong makisama. Sige lang, Nay, huwag kang mag-alala. Hindi makis...
Ang ba tingin mo sa akin, ano ko takot ba ako sa tao?
Ay, hindi naman po. Kung ko sa'yo, Nay, is nagugutom ka, kaya binigyan kita pagkain.
Hindi kasi marami ko ay suso na ina eh.
Hmm?
Marami kong anak, suso na ina.
Opo. Sige, kain ka lang, Nay. Ubusin mo yung pagkain mo para lumakas ikaw.
Nasa bahay ba siya?
Pa?
Sa bahay?
Sino? Wala, walang salbahe.
Meron.
Sino?
Namatay na ako.
Wala, yung mga salbahe kinukuha ni God.
Alam ko. Alam ko.
Maaga. Kaya tayo nandito kasi hindi tayo salbahe.
Ay, pagkasalbahe ka, malibog raw, kaya ayusin nga ni sila sabi.
Mm-mm.
Ano siya, makwe...
Ba't hinahawakan mo yung liig mo, Nay?
Nakwent, ayusin nga yung sinasabi kasi mambobola raw siya eh.
Oh, Nay, bakit hinahawakan mo yung liig mo?
Eh, sumuko siya. Ha?
Ba't mo hinahawakan pag kumakain ka?
Ano yun, mahaba yung ang lalamunan ko, pinutol nga siya.
Mahaba yung lalamunan mo?
Masakit eh, parang meron, may blade na, may kasi, sinuga nga nila, masama na.
Oh, parang may blade.
Parang ginawa ko lalaki.
Mm.
Kasi asawa ko ito, ninety-five.
Mm.
Ngayon na yun, masama tinapay eh. Hindi ko maalahan asawa ko. Kaya ko lang yun.
Sige, Nay, ubusin mo yung pagkain mo. Pahin tubig dyan. May tubig dyan. Isa, yan. Bigyan din natin ng... Ayan, mayroon kang Pepsi Cola. Tapos ito, importante kasi, Nay, may tubig ka rin, ha? Kailangan kasi ang inumin ng tao na yung Wilkins Pure. Ha? O, Wilkins, baka naman.
Ako nagiging pepe ko dyan eh.
Ha? Hindi maganda yung Pepsi Cola, Nay. Masama sa katawan yan. Ito, pinaka the best. Wilkins Pure. Tubig lang ng tubig.
Pampalakas ko siya.
Ha?
Pampalakas.
Pampalakas yan? Sige. Ubusin mo yung chicken. Sabi ko sa'yo na eh, nagugutom ka eh. Tignan mo, naubos mo yung dalawang rice. Rice pa?
Ha?
Rice pa?
Wala na ulam. Meron pa ba?
Wala na, <laughs> wala pa.
Baka.
Pero gusto mo pa.
Ha?
Okay ka na. Kasi pag gusto mo pa, di bibili pa tayo ulit.
Nasisinok ako.
Ha?
Nasisinok ako.
Nasisino ka, inom ka? Oh, inom. Tubig na lang kaya. Mm.
Yun, solve. Happy?
Ay, siya.
Walang ano man, Nay. <laughs> Thank you daw, sabi ni nanay, mga kababayan. Thank you.
Baka may namamatay.
Po?
Baka may namamatay.
Ano po?
Baka may namamatay.
Ay, wala. Walang mama.
Na mag-asawa nila kusa.
Wala. Basta kain lang ng kain, hindi tayo mamamatay.
Wala. Ewan ko meron. Kasi ay ba yung kausap, kausap ko nung ako, na binarkada ko eh. Eh, kung tumatanong siya.
Mm-mm. Ayun, naubos ni nanay yung dalawang rice.
Ayaw, nalito ko. Tinanong ko muna sa abinda. May kanin pa?
May kanin pa, meron pa. Pa, isang kanin, please. Ay, hirit pa si nanay ng kanin. Sa, mamaya, hingi ako sa kapitbahay. Pag naubusan kami ng kanin. Nagsasaing pa ako eh, pero meron pa naman. Ayan. Ayan, Nay. Ubusin mo yan. Mainit pa yan, Nay. Ay, sorry. Okay. Chicken, gusto mo pa?
Ha? Meron pa.
Chicken, gusto. Ha?
Meron.
Ah, meron pa. Hindi, meron pa doon. Gusto mo? Isa pang chicken. Nililista mo lahat yung order ni nanay? Okay. O, Nay, chicken ulit. Ayan. Basta sa Jollibee, happy ka. O, ayan, Nay. Kunin mo. Buying isang sauce. Ano ba naman tong waitress natin? Hindi kumpleto eh. Nagbigay ng chicken eh. Ayun. Gutom na gutom si nanay, mga kababayan. O, ayan. O. Yun. Ayan. Kain ka lang, Nay. Sige lang. Pangatlong rice na yan ni nanay, mga kababayan. Ito na, Nay. Buto na yan eh. Ito na.
Ngayon kasi kumain eh.
Ay, ngayon ka lang kumain. Ka-
Lumalaki na ang ganito.
Kaya pala eh. Buti na lang, Nay. Nakita kita dito. Umuwi ka na sa inyo, Nay. Hinahanap ka ng mga kapatid mo.
Ay, kukunin ako, bebesa, papasyal pa ako.
Papasyal. Oo, pag umuwi ka sa inyo, ipapasyal ka nila.
Malungkot ako.
Ito na, Nay. Ito. Kasi buto na yan.
Ha?
Sarap? Oh, masarap daw.
Umihilaw sa gitna eh.
Ha?
Umihilaw kanin.
Oo. Mainit pa. Oo. Kabibili ko lang kasi yan, Nay. Ay, kasasaing lang namin. Saing kami ulit. Ito, Nay, kunin mo. Kasi buto na yan. Wala nang laman. Nay, ito, ito, ito. Masarap. Yan. Ubusin mo. Ito, sauce. Kala ko isang rice lang si nanay. Pangalawa, humirit pa ng isa eh. Nagutuman talaga, no? Yan, Nay, pagkano kain ka ng kain, ha?
Kakain ng pusa.
Para... Ha?
Pusa kakain ng sausaw.
Mm-mm.
Kasi barkada ko yung, eh, nakulong ko ate Bangbang eh. Ang tawag, ako?
Ano pangalan ng ate mo?
Artista siya.
Artistahin? Sino?
Ewan ko, nasa na.
Pero ikaw, pangalan mo?
Nora Aunor.
Nora Aunor. Ilang taon ka na?
Ako? Isa may, may pera ako dito, tsawa pa nga kapampangan.
Hmm. nineteen talaga. Underage.
Ah, ah, ako.
Ay, hindi. Hindi na underage.
Ano?
Nasa ustong gulang na.
Oo, patay ba yun? Eh, may edad na siya, napagod na kahanap mo eh. Naman.
Sige, ubusin mo yung pagkain mo. Pag naubos mo yan, bigyan kita pera mo.
Ako lumipad lang po na, dito ko eh. Maliit na bata, yung pagka napalitan, ala, kasi may askang ganyan. Nakakain ko pa yung ulo.
Saan ka lagi nagtatambay?
Ah?
Saan ka lagi nagtatambay? Baka makita ka ng mga kamag-anak mo.
On the edge. On the edge.
Ha?
On the edge ako.
Underage? Hindi, saan ka lagi nagtatambay?
Doon nga, tabako ba, ano, pareha. Sa California.
Saan ka lagi nag saan ka natutulog?
Ay, ako?
Oo.
Diyan, may mga bangko.
Sa mga bangko? Okay.
Eh, minsan, umihiga ako yan, pag wala mo.
Ah, may higa ka na lang kung saan saan.
Napakita ko sa may lahat ko kung may iwan.
Malay mo kung napano ko.
O, sige, ubusin mo.
Eh, may mami ako eh, mami daddy ko.
Mami, daddy.
Tinakwil ako, di ko alam, binubuhay, may ampun masakit sa akin dito.
Hmm.
Anak ang damdam, pinasaksak ako. Ano yun, ang lakad pala yun.
O, sige, ubusin mo na yung kain mo.
Sa bahay na yun, lumalaki eh, wala kami na. Eh, may asawa, may asawa, bubuhatin ka. Namumuang kita, masakit anak. Noon, pabrika ng ano, opya.
Nabusog ka sa tatlong rice. Ang galing, no? Naubos ni nanay yung tatlong rice, tsaka dalawang chicken.
Binuhat siya, lalaki pala siya, pero tingin ko Robert. Kaya sa akin.
Lakas pala kumain yung mga ganito, no? Pag, nagust pag nagustuhan nila.
Lalaki ka, eh, oh, nagiging lalaki, lakas kumain.
Ha?
<laughs>
Mm-mm. So, paano na? Alis na ako. Nakain ka na.
Sama ang loob ko.
Ha?
<laughs> Ang sama loob ko, parang pinaakala ko na, na, pinsan kay alaga, kahit pusa.
Okay lang yun. Nagbibigay talaga ako ng pagkain sa mga kagaya ninyo.
Baka asawa mo, namatay na.
Hindi.
Hindi, malay ko, tungkol na ito, ano eh.
Oh, yung una kong asawa, namatay na.
Nakadyaryo eh, may siyang bareta.
Hmm.
Nandyan, nasiyak ako din, na ano ko na buko. May kasamang basag na buko. Nakita parang ganyan ba rin nag-aas. Pinatuka ko, diyan galit yung nanay. Sumugod na.
Oh, sige, ubusin mo na yung kanin mo.
Ah.
Sauce, ito sauce.
Di ala di man. Nadidemonyo na yata ako, baka naliklat yung tatlo sa bagnanay. Isa magiging mali lang.
Hmm.
Parang hindi siya makatikas, durog na nga yung mani eh. Ay, ay, ay. Pose ang pamara.
Hmm.
Pose eh. <laughs> Ako nga, ako nga yun. Pose lagi. Ah, sabi pala pagka, oh, nakasama kayo, bumababa ang po, wala akong pera, palit-lit ko. Ay, ay, sa Sibera, siya bumaba ang po. Kinapa ko eh, kung sino yung puti, yung marumi ka, wag mo uwag. Manyak pa yung humawak sa akin. Ano ako?
Ayan na, naubos ni nanay yung tatlong rice.
Salbahe.
Salamat sa Diyos. Inumin mo yung tubig mo na yan. May pera ka dyan, Nay?
Ito.
Eh, magkano yan?
Ha?
Magkano yan?
Ano lang na ante, one peso.
One piece. <laughs>
<laughs>
Bigyan natin si nanay ng ano, pambili niya pagkain, mga kababayan. Bago natin siya iwanan. Pero yung mga ganito kasi hindi pwedeng bigyan ng ano, barya lang.
O, Nay, ito, magkano to?
Fifty.
O, fifty. O, sa'yo na, itago mo, ha? Ah, dagdagan natin na isa pa. Magkano na yan?
Fifty.
O, fifty. Magkano na yan lahat?
To?
O.
Nang ano, one million na nakakaliwa.
one million na. O, another, ano, fifty. Bilangin mo, magkano lahat?
<laughs> Eto?
O.
Two million na.
two million na.
Oo.
Napakarami mong pera na. Mag-iingat ka, ha? Itago mo. two million yan.
Hindi, may, oh, may sinasabi ko, mag kayo pag tumata, papatayin.
Inom ka muna para hindi ka sisinikin.
Ah. Sa bahay eh, no?
Mm, sige, inom ka muna, Nay. Bago ako umalis. Okay na, alis na ako.
Opo.
Ingat ka, ha? Paano itong kinainan natin?
Ako na mag-aano.
Ay, ikaw na magliligpit o kasi nakakaya sa kapitbahay. Okay lang, sir?
<laughs>
Thank you, thank you. Sige, Nay, thank you po. Ha? Ingat ka, ha? Mauna na ako. Ingatan mo yung two million mo. Baka mawala yan.
Oo.
Para pag nagutom ka, may pambili kang pagkain, ha? Ako nga pala si Daddy Frankie. God bless you, Nay.
<laughs> Thank you.
Okay, God bless, Nanay Nora. Tabi mo itong tubig mo, ha? Importante ito. Ayan, mga kababayan, napakain natin si Nanay at uh, maraming maraming salamat. Magsasaing ulit kami kasi naubos yung kanin namin. Thank you po. God bless.